Kamusta po kayo? Ako po si Brother Joseph Panaligan, ang inyong kalakbay. At welcome sa ating serye ng pag-aaral tungkol sa ating pananampalataya kung saan mas lalo nating kikilalanin ang ating pananampalatayang Katoliko. At ngayon, ating papag-aralan at tatalakayin kung gaano natin kakilala ang Sakramento ng Kumpil. Pero bago muna yan, ito muna tayo. Ito na naman tayo. Usapang Kumpil na naman. Pero ngayon, mas konti na, mas medyo lalalim na natin ng konti, pero chill lang din, ano? Una sa lahat, di mo naman kailangang pumili ng bagong pangalan ng santo kapag ikaw ay kukumpila na. Pwede mong gamitin ang pangalan nung ikaw ay bininyagan. Okay lang yun, mga kalakbay. Pero kung gusto mo, astig din yun talaga na ikaw ay pumipili ng iyong patron na pwede mong gamitin at kung saan sa kanya mo hinihingi o humihingi ka ng intercession sa kanya para ikaw ay ipanalangin. Ngayon, tandaan natin, ang kumpil ay isa sa tatlong sakramento ng initiation ng ating buhay Kristiyano. Kaya nga, sa bagong rito ng kumpil, binibigyan tayo ng lahat ng pagkakataon upang muling i-renew o panibaguhin ang ating pananampalataya. Yung ating pananampalataya na binanggit natin nung tayo ay bininyagan. Ito yung pagsasabi ng kung ating tinatakwil si Satanas at ang kasalanan. At ang lakas ng dating doon, promise mga kalakbay. Ngayon, pag-usapan natin yung apat na mahalagang bagay tungkol sa sakramento ng kumpil. Ito ang minister, matter, form, and recipient. Minister muna tayo mga kalakbay. Sino ba ang nagbibigay ng sakramentong ito? Usually, ito ay binibigay ng mga obispo. Talagang obispo talaga ang mismong ministro ng sakramento ng kumpil. Sila yung uh, bishop of the diocese, o pwedeng auxiliary bishop, o mga retired bishop, pwede po yun. Pero minsan, kapag nagkaroon tayo ng adult baptism, ito po ay sabay na, isinasabay na ang kumpil. At ibinibigay po nito, ang uh, ministro po nito ay ang parish priest. Lalo na kapag nangyayari ito kapag Easter Vigil. Pangalawa, ang matter. Ano ba yung uh, physical o na ginagawa sa kumpil? Ito yung pagpapatong ng kamay at pagpapahid ng banal langis o yung tinatawag ng sacred uh, chrism. Saan ito, saan ito ilalagay? Siyempre, dun sa, sa noo. Ang langis na ito yung binasbasa ng obispo tuwing Christmas sa umaga ng Huwebes Santo kapag uh, may tinatawag tayong uh, Christmas. Kasama ito sa tatlong mahalagang langis ng ating simbahan. Ano naman ang form? Ito naman yung mismong dasal o salita na sinasabi ng obispo habang ina-anoint niya ang kinukumpilan. Halimbawa, Juan, tanggapin mo ang tatak ng Espiritu Santo, tapos sasagot ang kukumpilan. Sasabihin niya, Amen. At muli sasabihin ng obispo, sumaiyo ang kapayapaan, at ang sasagot ng kinumpilan, at sumainyo rin. Simple yun, mga kalakbay. Pero ang lakas ng dating nun. Very powerful, mga kalakbay. Sunod ay, meron din tayong sponsor. Ideally, ma-sponsor bawat uh, kukumpilan. Kung nung tayo bininyagan, meron tayong uh, ninong at ninang. Dito, sa confirmation, meron din man tayong sponsor. Mas maganda kung lalaki, eh lalaki din ang iyong kuhanin sponsor. Kung babae, babae din ang kuhanin mong sponsor. O pwede naman yung iyong ninong at ninang nung ikaw ay bininyagan. At panghuli ay ang recipient. Sino ba ang tatanggap ng kumpil? O sino ang tuma- pwedeng tumanggap ng kumpil? Siyempre, dapat ang tatanggap ng kumpil ay nabinyagan na. Pangalawa, dapat siya ay nasa estado ng grasya, yung tinatawag state of grace. Kaya, mahalaga na siya ay magkumpisal muna bago siya kumpilan. Lalo na kung ang mga kasalanan ito ay kasalanang mortal. At higit sa lahat, dapat may seryosong hangarin tayo kapag tayo ay tatanggap ng Espiritu Santo. Sabi nga, ito yung sakramento na ikaw ay pinagiging buhay na saksi ng ating simbahan. Kaya tumutok tayo sa ating palagiang diskasyon o pag-aaral ng ating pananampalataya. Dahil sabi nga, kapag natutunan mo ito, maisasabuhay mo ito. Kapag naisabuhay mo ito, mamahalin mo ito. At kapag minahal mo ito, kailanman mga kalakbay, hindi hindi mo ito iiwan. Ako po si Brother Joseph Panaligan, ang inyong kalakbay. At ito ang The Sacrament Series. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na episode, ingat po tayo palagi. Pagpalain tayo ng Poong Maykapal.